Kapag mayroong nagtama sa mga sinabi mo, sa mga nagawa mo, tanggapin mo yon bilang pagpapakumbaba. Mahal ka nung tao na nag-correct sa'yo. Huwag mong iisipin na sinaktan ka niya. At pinapayuhan din natin yung mga tao na kung saan kapag tayo ay magtatama ng isang pagkakamali, huwag mo rin siyang papahiyain. Mainam na mag-usap kayong dalawa. Nakita ko yung sala mo kanina ay mali. Nakita ko yung ginawa mo kanina ay hindi maganda. May sinabi ka na pinalagpas lang namin pero hindi maganda, nakakasakit ng damdamin. Tanda ng pagpapakumbaba, kunin mo yung bagay na kung saan may nagpapaalala sa iyo, kapatid sa Islam. Huwag kang magmamalaki. Katotohanan, bilang pagpapakumbaba, ay tanggapin mo yung kamalian na kung saan dumating yung araw. Dumating yung araw na kung saan may magtatama sa iyo. Tulad ng mga aimma, ang apat na mga imam, bago sila pumanaw, isa sa mga famous na kanilang mga kataga sa kanilang mga kitab, "Idha sahha hadithi fahuwa madhhabi." Kapag may dumating yung araw na kung saan itinama yung pinangaral ko, yun ang sundin niyo, huwag yung akin. Kababaang loob. Huwag kang maninindigan na itinatama ka na nga, naninindigan ka pa sa kamalian mo.